What's up mga kachamba? Tayo magpiprito ng fried chicken, homemade. Diba? Kaysa bibili tayo sa labas ng fried chicken, gumawa na lang tayo. Ayan, ayan mga kachamba. Isang buong manok kaya. Tapos hiniwa-hiwa ko siya. Good size. Tapos, yeah. Dito lang. Banto. Banto mamaya. Mga kachamba. Minarinate ko siya sa itlog, asin, paminta, at saka secret recipe na ito. Ito yun, no? <laughs> Yan lang pala. Yan. Ganyan. Ano, pulang-pula na. Ayan mga kachamba. Bye-bye.